Nagsimula sa 150 pesos na puhunan, pero ngayon, lumaki na ang negosyo.
Lumaki
Pakinggan natin ang kanyang kwento.
It.
Hello mga bishi! Dito nga sa Barangay Santa Brigida, Mansalay, Oriental, Mindoro ay mayroon kang matatagpuan na paggawaan ng banana chips. Ito nga ay pagmamay-ari ni Madam Sheila Malia. Alam niyo ba mga bishi na nagsimula lang siya sa 150 pesos na puhunan? Mga reject na saging nga lang daw ang kanyang ginagamit nung siya ay nagsisimula pa lamang. Dalawa nga lang silang mag-asawa nung sila ay nagsimulang magtinda nitong banana chips. Paalisin na sana papuntang abroad yung kanyang asawa, nakapidos na. Pero sadya sigurong hindi siya para doon dahil bago siya makaalis ay naaksidente nga ang kanyang asawa sa motor. Isang taon nga bago nila nakuha ang tamang timpla nitong banana chips. Mayroong reject, may mapait, may sunog, basta ang daming pinagdaanan bago talaga niya makuha ang tamang timpla. At noong na-perfect nga niya, nagkataon na unti-unti ay nakarecover ang kanyang asawa. Kaya naman, sinubukan na nila mag-retail sa mga tindahan. Alam niyo ba yung mga sachet-sachet na banana chips? Yon, doon sila nagsimula mga bishi. Mayroon pa nga siyang kwento na dahil nga naaksidente yung kanyang asawa sa motor, nahirapang magpadyak ng tricycle. Kaya naman siya ang tagapadyak, tapos yung kanyang asawa ang taga-drive. Nakakarating nga sila hanggang Bulalakaw. Dahil nga medyo marami na yung kanilang bitbit na banana chips, gumawa yung kanyang asawa ng napakalaking box, yung parang pang-deliver ng tinapay, para hindi sila mahirapan sa pagdadala. Kaabot na sila hanggang sa San Jose, Occidental Mindoro. At sa awa naman ng Diyos, nauubos agad. Isang araw nga lang sila nagdi-deliver, pero alam niyo ba mga bishi, 2 linggo nila yung gagawin. At habang sila nga ay naglalako, tinawanan sila ng isang tao. Parang dinala na nga daw nila yung kanilang aparador sa sobrang laki ng box. Kaya naman nung narinig niya yun, na-challenge siya. Iyon nga ang mas nakadagdag sa kanyang dahilan para mas magpursige siya. Taong 2021, pinasok na nga nila ang Maynila. Talagang nakipagsapalaran sila sa pagpunta doon dahil hindi naman daw talaga biro ang kanilang ginastos papunta doon. Namuhunan nga daw talaga sila ng sobrang laki. Speaking of puhunan, pinahiram nga din sila ng 450,000 ng DOST. Yung pera nga daw na yon ay talaga namang ginamit niya sa tama. Kalaunan nga mga bishi, lumawak ng lumawak yung kanilang napupuntahan, kaya naman unti-unti nakikilala na yung kanilang banana chips. Ang pinakang big break nga daw talaga niya na matatawag ay yung mayroong investor na lumapit sa kanila. Pero hindi biro ang kanyang pinagdaanan bago niya makuha ang tiwala ng investor na yon. Pumunta nga daw ito sa Calapan City at naghanap ng mga banana chips at isa nga daw sila sa pinagpilian. Mayroon pa nga daw na mas kilalang kilala talaga na paggawaan ng banana chips dito sa Oriental Mindoro. Pero alam niyo ba mga bishi na yung kanila ang nagustuhan? Kasi naman sobrang sarap, sobrang lutong at tamang-tama lang naman talaga ang timpla nitong kanilang mga tinitinda. Nung sinubukan nga daw nilang pasukin ang Maynila, ang kanilang ginagawa ay iniiwan nila yung mga tindang banana chips sa bawat tindahan. Tapos babalikan nila 15 days to 1 month. Kung ano lang yung nabenta, yun lang ang babayaran. Sadyang mabait talaga si Lord dahil kapag bumabalik nga daw sila doon sa tindahan ng kanilang pinag-iwanan ng banana chips, halos walang natitira Ubos kung ubos talaga. Sa sobrang haba nga ng aking kwento, hindi ko na naikwento kung papaano ba ang proseso nila sa paggagawa nito. Pinoprotektahan ko din naman kasi yung kanilang proseso kasi sabi nga nila, bawat tinda, bawat luto ay mayroong sariling secret recipe. Mayroong sikretong proseso, kaya bahala na kayo mag-obserba sa mga napanood ninyo. Kung mapapansin nyo nga mga bishi na iba't iba ang mga packaging na kanilang ginagawa. Dahil open naman si Madam sa rebranding. Alam niyo ba yun mga bishi? Halimbawa ako, gusto ko magtinda ng banana chips. Yung laman kanila, yung pangalan akin. Ganun. Kung gusto nyo nga ng ganito, makipag-ugnayan lang kayo kay Ma'am Sheila Malia. Siya ay matatagpuan sa Barangay Santa Brigida, Mansalay, Oriental, Mindoro. O eto, tignan nyo, di ba kanina ibang brand, ngayon ito naman yung kanya. Luis Banana Crackers nga ang kanyang pangalan. Kung gusto nyo na nga ng rebranding, ay pwedeng pwede, bahala na kayo sa packaging. Yan naman daw ay kayang pag-usapan, kaya naman kontakin nyo na lang siya mga bishi ha. Sa kanya nga mga itinitinda ay iba't iba din yung timbang. Mayroong 100 grams, 200 grams, 300 grams, depende mga bishi kung ano ang gusto ninyo. Mayroon nga din silang yung mga naka-tupperware at ito ang aking hawak, pwedeng pwedeng ganyan ang inyong bilhin. Mas makakamura nga daw kung per kilo. Mayroon nga din sila hanggang ngayon nung mga sachet-sachet. O diba? Napakabongga. O eto mga bishi, tignan nyo, box-box ng banana chips yung kanilang ginagawa dito. Tinanong ko nga si Ma'am Sheila kung ano ba yung magandang mai-advise niya para sa mga gustong magsimula ng isang negosyo. Ang sabi nga niya, kapag mag-uumpisa ka, magsimula ka lang sa maliit. Huwag kang magsimula sa malaki para kung bumagsak man at hindi mag-click, hindi masyadong masakit. Kasi nga daw, kapag nagsimula ka sa maliit, lalaki yon kung iyong mapapalago ng maayos. Pero kapag nagsimula ka sa malaki, marami kang bayaran dahil may posibilidad na yung perang ginastos mo ang iyong pinuhunan ay hiniram mo lang. Huwag nga din daw tayo susuko, sadyang ang isang negosyo ay hindi agad papatok sa simula. Pero kung iyong ang tsatsagaan, ito ay lalaki din naman. Kung kayo nga ay may katanungan, makipag-ugnayan lang kayo kay Ma'am Sheila Malia. I-search nyo na lang siya sa Facebook. Kung nagustuhan mo nga ang aking video, paki-follow, like, and share naman ito. Sana ay nagbigay ng inspirasyon sa bawat isa itong kwento ni Ma'am Sheila. O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Paalam!